Assalamualaikum! Hello everyone! Guys, ayan yung aking alagang si Payat. Nanganak na po siya nang hindi ko alam. <laughs> So, ayan guys. Oh no, apat yung kanyang anak. So, ayan, sobrang cute. Ang cute nila. Diba? Ang liliit. Ayan, nagtago po siya sa ilalim ng sasakyan. Ayan guys, ang cute nila. Ayan. O, diba? Hindi ko sukat akalain na manganganak si Payat. <laughs> So, nakita nyo naman guys, ang cute ng kanyang mga anak. So, ayan, shout out sa lahat ng mga nanood ng aking video. Saglit lang po to, 2 minutes lang po tayo dahil na-amaze ako sa mga anak ni Payat. Ang cute. Diba? Yan. May ano siya, may isang anak siyang kulay itim. Oh. Ako, nakakatuwa sila. O, diba? Ayan, dumami na ang pakakainin natin. <laughs> Malaking gasto sa pagkain, guys. Ayan, ang cute nila, guys. O, diba? Iba-iba ang kulay, hindi ko maintindihan. Isa lang yata ang nagmana ng kulay sa nanay. O, diba? Kay Payat. So, yun guys, maraming salamat sa lahat ng mga nanood ng aking video na ito. Update lang tayo kay Payat. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, please subscribe mo na at i-click ang button bell para updated po kayo sa aking mga bagong video. So, yun lang guys. Masalama everyone!